Ano-ano po ba yung mga karaniwang mga klase ng pambubuli ang masasabi niyong naitatala sa eskwelahan, sir?
Okey, Sir Mon 'no. Ah, ang iba't ibang klaseng bullying na meron po at karaniwan na nangyayari sa bawat paaralan ngayon ay unang-una, physical bullying.
Mhm.
So, 'pag sinabi po natin physical bullying, ito po yung pananakit ng ng physical sa biktima.
Opo.
Samantala po, ah, meron din po tayong tinatawag na verbal bullying na kung saan ito naman po yung pag, ah, salita ng mga masasakit at, ah, masasakit na salita 'no, sa biktima. At, ah, pangatlo, meron po tayong tinatawag na emotional bullying.
Ah, masasakit na salita 'no sa biktima. At, ah, pangatlo, salita.
Yung emotional bullying naman po, ito po yung, ah, klase ng bullying na kung saan ang pinaka, ah, epekto niya po ay mag-cause ng emotional damage
Ah
Mhm.
or psycholog ah, no, psychological damage doon sa biktima.
Mm.
So, meron din po tayong tinatawag na sexual bullying, na kung saan yung sexual bullying naman po ay yung kanyang, um, inaatake ay yung sekswalidad ng isang tao.
Mhm. Mhm. Okay, ang dami pala. Ito, ang mga nabanggit niyo po, attorney, mga nasa apat na po itong klase ng bullying. Ang tanong po, kailan ba masasabi na, teka, dapat na talagang kasuhan ng isang bully sa school at kanino po dapat magsumbong, lalo kapag bata?
Okey. Ah, magandang katanungan po 'yan, Sir Mon 'no. Ah po 'yan, Sir Mon 'no.
Dapat po.
At the first instance pa lang po ng pambubully, inire-report na po ito agad sa school authorities.
Mhm.
Ah, kasi po ang mga bully, um, hangga't hindi po tayo nagsasalita or gumagawa ng aksyon laban sa ginagawa nila, ang iisipin po kasi nila na okey lang po yung ginagawa nila. Which is of course sa part po natin, kung patuloy po natin hahayaan ito, um, patuloy po nilang gagawin ito at siyempre makaka-cause po ito ng, ah, makaka-cause po ito ng emotional, ah, damage sa ating pagkatao.
Or physical, uh, at the case may be po.
Mm-hmm. Opo, opo. Kumbaga, hindi pwedeng hayaan na lang kasi nga ang iisipin po ng mga nambubuli, okay lang, okay lang sa'yo, 'di ba? Kaso nga kasi, attorney, ang iniisip po ng mga nabubuli, eh pag, pag pinalagan nila or pag sinumbong nila, eh baka mas lalo lang silang mabuli. Ano po ba yung maaaring kaso at parusa sakaling magsumbong sila para at least meron naman silang laban or mas, mas, mas ano po sila, mas mabigyan ng lakas ng loob na makapagsabi o makapagsumbong sa mga school authorities as you mentioned?
Okay. Sa ilalim po ng Republic Act one oh six two seven, nire-require po nito ang bawat secondary at uh, elementary school na mag-set up po ng mga measures uh, para po ma-prevent or kung hindi man po ay ma-address yung mga kaso ng bullying sa eskwelahan. Now, sa batas pong ito, pinoprotektahan po nito ang biktima, pati po yung mga tinatawag po nating bystander. Sino po ba itong mga bystander na to? Ito po yung mga tao na kung saan nakakakita po ng kaso ng pambubuli at sila po mismo ay nagkukusa na i-report po ito sa mga school authorities.
Mm-mm.
So, minamandato po ng batas na to na kung sino man po ang magsusumbong ng mga kaso ng bullying sa eskwelahan, ang kanilang pagkatao ay i-treat with utmost confidentiality. At yung tao naman po na nagsusumbong, kung sakasakali po, no, um, na mabalikan po siya or gantihan nung sinasabi po natin bully, um, dapat po ay, sabi ng batas pong ito, eh dapat protektahan po ito ng um, eskwelahan at all cost po.
Opo, opo. Nako, dapat ganun pala talaga. Pero attorney, anong masasabi nyo lamang? Kasi merong iba na iba sa atin, maaaring nasasabihan noon ng mga magulang nila na kapag may nang-away sa'yo sa school, hayaan mo na lang anak ha, kasi kaysa mas maka- magkagulo pa or lumaki pa yung issue. Anong masasabi nyo lang sa mga ganong klaseng mindset?
Okay, uh, siguro po ito na po yung panahon na kung saan dapat itama na po natin yung, yung ganong paniniwala. Kasi po, uh, kung mapapansin po natin, no, simula rin po nang pumasok ang pandemya, uh, isa po sa mga social issue na lumabas po ay, lalo-lalo na po sa mga kabataan, ay yung kanilang um, yung depression. So, Ah, para po maiwasan ang depression, dapat po we should all stand up against bullying. So at the very first instance, katulad po ng binanggit ko kanina, Sir Mon, dapat po eh, magsalita na po kagad ang biktima bago pa po ito dumating sa punto na kung saan nagko-cause na po ito ng depression o anxiety sa biktima.
Nako. Mm-mm. Mm-hmm, mm-hmm. Opo, yun. Dapat talaga mabago na. Sabi nga ni Attorney Wilson, yung ganong klaseng mindset. Ano na lang po, Attorney, ang marerekomenda ninyo para at least kahit papano, eh mapalakas pa yung kampanya versus bullying sa mga schools na talagang matagal na pong tinututulan din talaga, no, ng mga ng DepEd, ng CHED, eventually dito po sa mga ganitong klaseng insidente, sir.
Okay. Ah, unang-una po, Sir Mon, dapat po ay magkaroon po ng effective public education campaign. Okay? Dapat po maintindihan ng mga bata kung gaano po kaseryoso ang issue ng bullying at kung gaano po ito nagkakaroon ng negatibong impact sa isang tao. Okay? Ikalawa po, dapat po ang mga eskwelahan po natin ay pinapatupad yung school policy mismo. Dahil po ang isang estudyante, kung makikita niya po na pinapatupad po ng maayos ang mga panuntunan sa paaralan, sigurado po siya na susunod po siya sa kanyang, ah, ah, sa polisiya na pinapatupad po ng eskwelahang kanyang pinapasukan.
Mm-hmm. Attorney, mag-entertain lang kami ng ilang questions dito. Ha? May mga nagme-message po sa amin. Tinatanong, sir, eh yung yun nga, dahil nahihiya pong mag, uh, magreklamo ang isang nabubuli, pwede bang ibang tao ang magreklamo uh, against bullying, uh, if ever man daw?
Sige po. Sa ilalim po ng Republic Act one oh six two seven, pinapayagan po ang mga confidential na report. Ah, tinatanggap po yan ng eskwelahan at hindi po yan dapat i-deny on the grounds na ayaw pong humarap ng biktima.
Mm. Mm-hmm. Ito po, may tanong pa dito. Kahit daw po wala bang ebidensya, pwedeng mareklamo na bullying. E paano kung mamaya, yun na pala ay paraan din ng pambubuli sa isang bully? <laughs> Parang ganun po yung tinatanong ng isa dito.
Mm, actually, um, magkakandak naman po ng investigation ang pamunuan ng paaralan, no? Um, malalaman at malalaman po during the course of investigation kung may pambubuli po ba talagang naganap or wala. Kasi po, Sir Mon, um, ang mga kaso po ng, ah, pag-handle po, no, ng mga bullying dito sa ating, um, bansa, ah, hindi lang po siya nakatuon para tulungan ang biktima, kung hindi pati po yung nambubuli mismo.
Ayun. Okay, nako. Nakakatuwa naman, uh, may mga nagme-message sa atin para nga matanong. Nahihiya siguro sila mag-comment dun sa F B Live natin. Attorney, panghuli na lamang, baka may paalala po kayo sa mga ganitong klase, lalo't isa po kayong head, no, ng Office for Student Affairs sa isang paaralan or sa isang universidad. Ano po ang inyong payo o paalala sa mga estudyante, either mga nabully o kahit po yung mga nambubuli?
Okay. So unahin po natin yung mga nambubuli.
<laughs>
Ah, kung akala po natin ay biro lang po ang mga bagay-bagay na pambubuli po, ah, hindi lang po natin alam ay may mga legal consequences po ito. Halimbawa po, pag physical bullying po, ang bully ay maaaring maharap sa kasong physical injury or homicide, no? Ah, at the case may be. At kung halimbawa naman po verbal bullying ito, maaari po itong mauwi sa oral defamation. Or kung nakasira po tayo ng property o pag-aari ng isang tao, maaari po tayo makasuhan ng malicious mischief. So, ganun po siya kaseryoso. So sana po bago po natin gawin ang mga bagay na ganito, sana po pag-isipan po muna natin at lagi po natin isaisip na lagi po natin ilalagay ang, ang lahat, ah, sa tama, no? Kumbaga parang huwag po tayo basta-basta magbiro. Okay? Para naman po sa mga biktima, huwag po kayong matakot na magsalita. Kasi po, paano po kayo tutulungan ng eskwelahan or ng pamayanan na ginagalawan po natin kung lahat po kayo or lahat po tayo, kung sino man ang binubuli, ay natatakot na magsalita.